Minsan akala ng mga kaibigan natin, nagbago na tayo. Kasi hindi na tayo sumasama sa mga happening, sa mga gimmick. Pero di nila alam, di naman tayo nagbago. Nag-matured ka lang. Nag-grow ka lang.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di